Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Bantay sarado ng Department of Agriculture ang mahigit 100 kilo na mishandled at expired na karne na nasabat sa isang warehouse sa Meycauayan, Bulacan. Inihahanda na rin ang mga reklamong isasampa sa may-ari ng warehouse. May unang balita si Marisol Abdurahman.
Heto ang mga karneng binabantayan ng Department of Agriculture para wag maipuslit sa merkado. Mga karneng nasabat sa isang bodega sa Meycauayan, Bulacan dahil nakasalansan lang sa sahig, una sa sirang packaging at nakasusulasok ang amoy dahil nabubulok, mishandled o expired na. Bantay sarado dahil hindi raw basta madidispose dahil bibigyan ng pagkakataon ng may-ari na patunayan na hindi smuggled ang mga ito. Inaalam pa rin ng mga otoridad kung sino siya. Patuloy rin ang inventaryo sa halos 200 kilo ng hot meat na tinatayang aabot sa 35 million pesos ang halaga.
Expired and being repacked and sold. Kaya ito po'y nakaka-alarm dahil po hindi lang smuggling ang issue dito but food safety. Nakakatakot dahil kung ito po'y binabenta online, eh hindi po nakakasiguro ang ating mga consumers.
Habang hinihintay ang tugon ng may-ari, ay inihahanda na rin ang mga reklamong posible niyang harapin.
Is in close coordination not only with BOC but with NMIS, dahil anything that has to do with frozen meat, no, and food safety, yan po ay nasa jurisdiction na po yan ng Department of Agriculture.
Nagkasa na rin ng sariling investigasyon ang Meycauayan City Agriculture Office at Business Permits and Licensing Office. Ito ang Unang Balita. Marisol Abdurahman para sa GMA Integrated News.
Sa mismong araw ng State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos, magsisimula ang planong tigil pasada ng Transport Group na Manibela. Kabilang sa mga reklamo ng grupo, naagawan daw ng ruta ng LGU at mga korporasyon ang mga driver ng traditional na jeep. May irregularities din daw sa pamamahagi ng ayuda ng gobyerno. At kaugnay po niyan, mga kapanayam natin live, Ginoong Mar Valbuena, ang chairman ng grupong Manibela. Magandang umaga po, sir.
Magandang umaga po, Sir Ivan, at magandang umaga po sa lahat po ng taga-subaybay po ng Unang Hirit.
Sir, pakipaliwanag nga po sa ating mga kapuso, sa ating mga riding public, ika nga. Naagawan ng ruta ang inyong mga driver. Paano po? Ano ho yung pinaglalaban natin dito sa kinakasa natin tigil pasada?
Sir Ivan, sa pag-ikot natin sa mga iba-ibang lugar, nalaman natin na yung pag-aaral po dun sa route rationalization o dun sa LPTRP, yung mga na-rationalize na po na mga ruta, karamihan po dito, ina-award po, yung mga magaganda, malalaking ruta, ina-award po doon sa mga LGUs o dun sa mga mayors, congressman po na may kakayanan po talaga na may mga credit line sa mga bangko. So kahit po hindi na kami mga minibus, opo, mga minibus po, Sir Ivan.
Puro modern jeep na po ito, no? Yung tumatakbo sa mga ruta na to. Okay.
So wala na ho kaming kalaban-laban dyan kapag ka po yung mga ruta, mga fixed na ruta, inaward na po doon sa mga LGUs o malalaking korporasyon. Ano pa po ang laban namin doon, Sir Ivan? Sa ngayon po, marami na sa ating mga kasamahan ang pilit po pinahihinto sa biyahe kasi nga lumabas na yung LPTRP ng mga ibang mga probinsya o ibang mga lugar. So kawawa naman po yung ating mga kasamahan na talagang umiiyak po dahil nga ang sabi nila sa atin, na-rationalize na to hanggang December 31. So baliwala na po yung binibigay sa ating deadline ng consolidation kahit po na-consolidate na yung mga grupo, nakakooperatiba na.
Aha.
Hindi po pala ito kasiguraduhan, Sir Ivan, na sa kanila may award po yung mga ruta.
Parang ang nangyayari ho, hindi nga ho kayo finase out, pero wala naman kayong ruta.
Gusto po,
Ganun ho nangyayari. In effect, ano?
wala na po kaming ruta. Yes, Sir Ivan. Ayaw natin na dumating ng December 31 na itong mga na-rationalize na to sa kanila lang po i-award. Marami na pong ganyan kahit po
Ito ho ba hindi napag-usapan with DOTR at LTFRB nung una hong lumutang itong issue ito ng rationalization?
wala pa po akong idea that time na ganyan po ang nangyayari, Sir Ivan. Pumutok na lamang yan nung may mga imbitasyon sa atin. Kahit saang region po may mga ganyan, Sir Ivan. So gusto natin na magkaroon po ng pagdinig sa Senado o sa Kongreso para malaman natin kung kanino ba talaga inaward lahat itong mga to.
Aha.
I-audit natin yung mga ruta nga na-rationalize na, ilan dyan ang napunta sa LGU, sa mga mayors, sa mga congressman, at yung mga nakatago pa na mga ruta na hindi nila inilalabas sa public, pero ho tinatakbuhan na ng mga modern, itong mga minibus po na ito, na inagaw po talaga yung mga ruta.
Oo.
Dinuplicate po yung ruta.
Gaano karami ang mga apektadong miyembro nito at sila ho ba'y desidido na mag-participate, lumahok dito sa Tigil Pasada?
Actually, Sir Ivan, sa kanila po nanggaling itong idea din na to kasi nga tuwing pupunta sila doon sa city mayor, talagang kitang-kita natin yung pagkabayas po. Talagang minsan hindi sila hinaharap ng syudad kasi nga guilty <laughs> po yung mga nilalapitan nila dahil nga sa kanila na award. Depende ho yan sa laki ho siguro ng budget nila.
Okay, so ano hong may expect nating senaryo sa mismong July 24, araw ng SONA at yung araw din ng inyong Tigil Pasada? Mapaparalisa ho ba ang transportasyon sa Metro Manila o sa mga lugar?
Opo, Sir Ivan, umaasa tayo na lahat po ng ating mga kasamahan ngayon na nag-join na sa Manibela, makikiisa po lahat itong mga ito kasi sila po talaga ang pinaka-apektado, Sir Ivan.
May mga nag-reach out na ho ba mula sa mga ahensya ng gobyerno para pag-usapan ito at hindi na ito, hindi niyo ituloy ang inyong plano?
Sir Ivan, ito nga po yung nakakatawa. Nanawagan tayo ng resignation ng dalawang pinakamataas po doon sa DOTR tsaka sa LTFRB. Nagtuturuan po sila kung sino yung sasagot. Hindi ko alam kung nabulaga sila o guilty sila kaya ho walang makasagot sa atin.
Bakit ho isasabay nyo sa July 24 sa SONA yung inyong tigil pasada?
Actually, kahapon lang namin nalaman, sir, no, na July 24 ang SONA. Although nasa batas yan, na-overlook din namin yung date. Pero kasi next week, itong susunod na linggo, yun dapat po yung original na plano. Dahil nga po marami pa kaming pupuntahang lugar na iikutan para dun sa ating mga kasamahan, kaya po nag-decide kami na yung susunod na linggo po, susunod na Lunes. Nataon lang po talaga, Sir Ivan.
So ano hong makakapigil sa inyong planong tigil pasada, Sir Mar?
Ibalik po nila yung 5 years po na prangkisa at hindi provisional authority lang na binibigay sa amin. At i-award nila sa mga original po na stakeholders o mga nasa transportation yung mga ruta po na talagang tinatakbuhan na po namin at huwag pong masagasaan.
And of course, bukas pa po kayo sa dialogo, ano?
<laughs> Ito yung nakakatawa, Sir Ivan, ano? Laging may dialogo eh. Usap, usap. Sasabihin nila, pwede ba tayong mag-usap? Usap lang, pero hindi natin susolusyonan yung problema. So nakakasawa pong pakinggan yan, Sir Ivan.
Okay. Maraming salamat po sa pagpapaunlak, Ginoong Mar Valbuena, Chairman ng Grupong Manibela.
Maraming salamat po, Sir Ivan, at mabuhay po kayo.
Samantala, mga kapuso, tumanggi muna magpaunlak ng panayam ang LTFRB tungkol sa planong transport strike. Pinag-uusapan pa raw ng kanilang mga opisyal ang mga isyong binanggit ng Manibela.
Tila kalbaryo raw ang dinaranas ng mga kababayan nating apektado ng araw-araw na water service interruption na nagsimula na kagabi. Bukod sa mga bahay, apektado rin ang mga negosyo. Mula Caloocan, may unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning. Simula kahapon, bahagi na nga ng daily life, ika nga, ng mga taga-CAMANAVA area, lalo na rito sa ating kinatatayuan sa Caloocan. Itong mga water interruption na pakay daw nito na agapan nga yung supply ng tubig sa Angat Dam.
Hindi pansamantala kundi pansamantagal na water interruption tuwing hating gabi hanggang madaling araw. Malamang na yan daw ang realidad sa negosyo ni Neil Akinde dito sa Samson Road sa Caloocan. Basta lagpas hating gabi na, mawawalan na ng tubig sa gripo ng kanyang pamorningan na kainan. Natatambak tuloy ang mga hugasin. Kakaunti lang kasi ang dala nilang mga water container. Hindi na rin sila muna makagamit na totoong mga plato, kutsara at tinidor para tipid sa huhugasan.
Malaki, sir, yung operation sobrang mabagal kasi hindi kami makapaghugas, and then sa expenses, nagkaano kami ng mga paper plate. So dagdag expenses yun. Meron naman kaming ipon sa bahay, so dinadala namin dito.
Kabilang ang Samson Road sa Caloocan sa mga maapektuhan sa daily water interruption na isasagawa para tipirin ang supply ng tubig sa Angat Dam. Kahit tag-ulan kasi, below 180 meters na lang ang elevation ng tubig sa dam. Mas mababa na ito sa minimum operating level. Kaya ibinaba na ng MWSS ang raw water allocation sa 48 cubic meters per second. Bukod sa Caloocan, apektado rin ang iba pang sakop ng CAMANAVA area, ang Malabon, Valenzuela at dito rin sa Navotas. Ang graveyard shift na kainan ni Mel Villanueva sa North Bay Boulevard sa Navotas, nawala ng supply ng tubig alas 11 ng gabi. Sakto ito sa pagbubukas ng kanyang karinderya. Pahirap ito sa pagluluto at paghuhugas. Hindi raw niya alam na may water interruption.
May abiso po. Kaya lang nung nakaraan hindi nawalan. Tapos, ngayon pong gabi nawalan. Kung kailan <laughs> walang abiso. Nag-iipon na lang po bago po mawalan ng tubig.
So Susan, ito naman Benin Street dito malapit sa Monumento. Ito ang nasa likuran natin, eh, 24/7 din na lugawan at kainan. Sila'y nawala ng tubig 8 p.m. at kakabalik lang nitong 4 a.m. Ito ang unang balita mula rito sa Caloocan, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Pinag-iingat ng Department of Science and Technology ang mga dumarayo pa rin sa Bulkang Mayon para mag-ATV rides.
Ang importante, wala sila doon sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone at may sapat na distansya at dapat ay nakasubaybay at tumututok sa pagmamonitor ng DOST PHIVOLCS.
Ayon kay Secretary Renato Solidum, bukod kasi sa pagsabog, delikado ang pyroclastic density current o mabilis na pagbagsak ng mga bato kasama na ibinubugang lava ng bulkan. Sa ngayon, hindi pa naman daw nila inirerekomendang palawakin ang 6-km permanent danger zone, pero pinaghahanda na rin ang mga nasa kalapit nitong lugar. Nauna nang siniguro ng mga nakausap naming ATV operator na binago na nila ang ruta ng mga ride at palayo na sa bulkan. Pinaikli rin nila ang mga ride.
Bukod sa TV projects, may iba pang pinagkakaabalahan sina Kapuso Primetime King and Queen Dingdong Dantes at Marian Rivera.
Sila ang ambassadors at large ng Alay Kapwa Fund Campaign ng Caritas Philippines. Sa Commitment Night ng Caritas, hinikayat ng Dongyan ang mga dumalo na magbigay ng donations.
Gagamitin ito sa Alay Kapwa 7 Legacy Programs. Honored naman ang dalawa na maging bahagi ng campaign at makatulong na magbigay ng pag-asa sa ating mga kababayan. Tiniyak naman ng Caritas Philippines na maraming matutulungan ang mga makukuha nilang donasyon.
Pagkakataon daw para sa ilang tsuper ang ikinakasa nilang 3 araw na tigil pasada para maiparating sa gobyerno ang kanilang sitwasyon. May unang balita live si James Agustin. James?
Van, good morning. Sabi ng mga nakausap ko mga driver ng tradisyonal na jeep ay makikiisa daw sila sa ikinakasang 3 araw na tigil pasada ng isang transport group. Umaasa naman, Ivan, yung mga pasahero na hindi ito matutuloy.
Tigil pasada mula July 24 hanggang 26 ang ikinakasa ng transport group na Manibela, kasabay ng State of the Nation Address si Pangulong Bongbong Marcos. Ito ang banta ng grupo kung hindi raw sosolusyonan ng gobyerno ang mga problema ng mga driver ng tradisyonal na jeep. Reklamo nila na agawan umano ng ruta ang mga driver ng mga lokal na pamahalaan at mga korporasyon sa ilalim ng Route Rationalization Program. Pinagbibitiw din nila sa pwesto sina Transportation Secretary Jaime Bautista at LTFRB Chairman Attorney Teofilo Guadiz III. Ibinunyag din ng ilang miyembro ng grupo na may nakakuha umano ng mga ayuda galing sa pamahalaan kahit hindi na tumatakbo ang jeep. Bagay na iimbestigahan daw ng LTFRB. Ang mga nakausap naming driver ng tradisyonal na jeep sa rutang Pantranco Muñoz, makikiisa raw sa tigil pasada. Hindi naman daw kasi ganun-ganun lang ay makakalipat na sila sa pamamasada ng modern jeep.
Kasama po ako kasi po kung ano po mapag-anuhan po ng presidente namin, obligado po kaming sumama sa pag strike. Ayaw po namin talaga ng modern kasi dito na po kami talaga sa jeep na po kami ang ano namin.
Sasama ako eh, kailangan ko pa rin sa jeep eh. Eh pag nag-apply ako sa mga moderno nung ano, di naman ako hindi ako matatanggap doon, senior na ako eh. Parating sa gobyerno na hindi obra dito yung mga ganong ano, maiksi lang ang ruta namin eh. Wala pa nga 3 kilometro itong biyahe namin.
Umaasa naman ang mga pasahero na hindi ito matutuloy dahil pahirapan na naman daw ang biyahe.
Maabala yung trabaho, sir. Dahil wala kayong masasakyan. Eh, sa ngayon, mabawi pala sa trabaho. Eh, kaso, mawala kami ng masasakyan. Mahirapan lalo kami.
Matinding ano yan, sakit sa ulo. Lalo na kapag commuter ka, wala kasi ako, wala ko ibang masasakyan. Hindi naman ako pwede maglakad mula bahay hanggang trabaho, pagod agad ako. <laughs>
Sabi, Ivan, ng transport group na Manibela, bukod dito sa Metro Manila ay balak din daw sila nilang magsagawa ng tigil pasada sa iba pang bahagi ng bansa tulad na lamang sa Central Luzon. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Umani ng iba't ibang reaksyon ang bagong logo ng PAGCOR na umabot umano sa mahigit 3 milyong piso ang pagpapagawa. Tanong ng marami, bakit daw kailangan palitan ng logo at dumaan kaya sa bidding ang proyekto? May unang balita si Jonathan Andal.
In 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, a round of applause for the new PAGCOR logo.
Ipinakita ang bagong logo ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa 40th anniversary ng Government-Owned and Controlled Corporation. Sabi ni PAGCOR Chairman and CEO Alejandro Tengco, ipinapakita sa bagong logo ang apoy na may hahalintulad sa energy, inspiration, passion at transformation. Simbolo rin daw ito ng guidance, leadership at direction. Pero pinupuna ito ngayon sa social media. Bakit pa raw kailangan palitan ang lumang logo? Pinupuna rin ang ginastos dito. Batay sa Notice of Award na nakapaskil sa website ng PAGCOR, ang quotation sa logo na inaprobahan ng PAGCOR, 3,035,000 pesos. Si Senator Grace Poe sinabing dapat malaman kung dumaan sa tamang bidding ang logo. Pero naniniwala siyang kailangan bayaran ng maayos na premium ang mga artist. Gayunman, nananawagan ng senadora na magtipid-tipid sa mga government project.
Eh minsan nga, di ba, pagka kukuha ka ng artist para mag-compose ng kanta para sa'yo, hindi naman ganun kamahal din. Again, I believe in paying an artist a premium. But when it comes to government projects, baka pwedeng magtipid-tipid tayo ng konti. So yung bidding lang, gusto ko malaman.
Sabi naman ng PAGCOR, maglalabas sila ng pahayag tungkol sa issue. Ito ang unang balita, Jonathan Andal para sa GMA Integrated News.
Humihiling ang National Irrigation Administration ng mga water pump at shallow tube wells sa Department of Agriculture para sa patubig sa mga lalawigan. Bahagi ito ng kanilang paghahanda para sa El Nino. May action plan na rin daw ang kanilang mga field office sa bansa. Kasama rito ang pagsasaayos ng water delivery schedule at paggamit ng mga drought-resistant na mga pananim. Regular din daw ang pulong ng mga field office tungkol sa ibang pwedeng gawin para maibsan ang epekto ng tagtuyot. Sa tulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at ng mga lokal na pamahalaan, tiniyak ng NIA na malalagpasan ng bansa ang El Nino.
Nananatili sa top 10 ng isla ng Boracay sa Favorite Islands in the World 2023 ng travel magazine na Travel Plus Leisure. Ayon yan sa survey sa kanilang mga mambabasa. Nakatanggap ang Boracay ng 92.94 na reader score. Tinawag pa ito ng isang reader na Best Leisure Vacation Destination. Noong nakaraang taon, number 9 ang isla sa listahan. Kahit pa man bumaba ng isang pwesto, naniniwala ang LGU ng Boracay na marami pa rin mga turista ang bibisita dahil sa pagkilala ng magazine.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.